Ayan. Masayaw-sayaw pa. Ayan, nakangiti. Sasaya nila, di ba? Masaya rin to eh, o, di ba? <laughs> Masaya, masaya ang lahat kasi nga may cellphone sila, no, na inaabangan. Pero, eto ha, may kondisyon niya na, saka meron akong announcement. Ha? Ito lang, hindi niya maalala yung password. Last try. Ito yung sa'yo. Hindi nila magawa. Hindi nila magawa. Yon, what's up mga idol? So, for today's video, no, yung cellphone ng mga bata, 'di ba, pinagawa namin dun sa may last upload ko na nag-ipon sila. Tapos, para mapagawa yung mga cellphone nila at para may magamit sila. So, yun nga, pinuntahan namin at pinagawa namin yung kahapon, pero binalikan namin, medyo may kailangan ayusin pa. Kaya yun, tapos pagbalik namin ngayon, 'di ba, ngayon pakauwi lang namin. Ayan, me, di ba? Kauwi lang namin at kanina pa kami inaantay nitong mga to. Ayan. Masayaw-sayaw pa. Tapos ito. O, ayan, nakangiti. Di ba? Ang sasaya nila, di ba? O, masaya rin to eh. O, di ba? <laughs> Masaya, masaya ang lahat kasi nga may cellphone sila, no, na inaabangan. Pero, ito ha, may kondisyon niya na, saka meron akong announcement. Oh, no! Ito na ha. Meron akong announcement ha. Meron akong napakahalagang announcement. Gusto ko, mga idol, na makita niyo yung reaction ng mga batang to. Ayan. So, makita niyo yung reaction nila sa announcement ko. Ayan. Okay. Pakinggan niyo yung sasabihin ko ha. Meron akong importante sasabihin ha. Napakahalaga nito. Tingnan niyo muna mami niyo. Oh, di ba? Ayan.
Mama, baka pangit.
Oh, ito ha. Ito mga idol, no. Ito yung cellphone na pinagawa. Ito dati to dito. Ayan, kay Shiro. Dating sa kanya, pinagawa namin ngayon, mapupunta kay Bunso. Ito, ayan. Okay na. Kaya lang may password. Yung password niya, inaalala pa para magamit na. O yan, isa pa. Isipin mo muna mabuti bago mo anuin. Hindi na naman. Yun yung problema, mga idol. Itong isa may password kasi ito ang gumagamit, si Shiro. Eh, hindi niya na maalala dahil taon na rin nung nasa Batangas pa sila, no. Kaya lang hindi niya maalala yung password. Last try. Yun, natesting ko na. Wala talaga. Oh, ito, pero at least may mga gamit na to. Masaya na. Masayaw-sayaw na.
Yo, dito ka naman.
<laughs> No,
Diyan ka lang. Importante to. Ito yung sa'yo. Ha?
Hindi nila magawa eh.
Hindi nila magawa. Oh, shit! Hindi nila magawa. Wait lang. May sasabihin nga ako. May sasabihin ako. Pakinggan mo muna ako. Hindi nila magawa. Kaya binalikan namin dahil yun sa'yo, hindi magawa. Oh. Sira na yung motherboard. So, ang gagawin namin, maghahanap sa online para makuha namin ngayon. Na, as in, hindi na to. Kunyari, Vivo o Oppo, mga ganon. Realme. Naghahanap na si Mami ngayon. Ikaw, kung gusto mo, gamitin mo to para may magamit ka kung atap ka. O bibili kami ngayon, naghahanap kami ng mamimit. Ayun o, naghahanap si Mami ng cellphone sa tao. Ano, mamili ka. Eto, o, antayin mo.
Antayin ko.
O, ngayon, ayan, parehas kami maghahanap ng cellphone ngayon, online, para makakuha tayo agad. O, eto, meron na to. Eh, wala eh. Kaya dito, kasi ito, ang sira, board, nagawa na to, napalitan na to. Ang problema, hindi mo open. Hindi mo open kasi sira na yung mismong board niya. Tinanggal ulit yung LCD. Dahil hindi na maano. Ayun yung mahalagang importante, ha. Happy? <laughs> Hahanap ka ngayon, tangi. <laughs> Ba, ikaw, paano mo kay Kuya Shiro mo to, paalala mo. At mabibili rin naman yan, mamaya masaya na yan. At may bagong-bagong cellphone na ano yan. Maghahanap kami ngayon. Yon, yun lang for today's video mga idol, no. So, kasi nga hindi nagawa yung isang cellphone. Tapos, yung isa, yung para kay Bunso, meron na, no. Ang problema, password, nakalimutan nung kuya niya kasi siya yung gumagamit dati nung cellphone na yon, tapos hindi na niya maalala yung password. Pero sinusubukan pa rin namin, no, kung na ma-recover niya, maalala niya yung password. Yung isang cellphone na ipapagawa namin, dun yung sa isang kuya nila, sa kay Kuya Hari nila, nasira din. Nakakala namin LCD lang din yung sira. Eh, pagpagawa namin, pagbalik namin, wala, board na raw yung sira. So, hindi na siya mabubuhay. Yung system na niya mismo yung nasira. Kaya, kahit palitan ng LCD, wala, hindi mabubuhay kasi parang pinaka-board na yung problema niya. Kaya, yon, nakita niyo naman yung reaction, yung kuya, saya-saya. Ay, ito pala, yung masaya. Ayan. Pero mamaya, sasaya din yun kasi maghahanap kami ng cellphone ngayon.
Shiro, ayan mo.
Ngayon mismo, maghahanap kami ng cellphone na imimit namin na malapit lang din dito na nagbebenta ng Rush. Di, syempre, baka mas maganda pa yung mapunta sa kanya dahil syempre, hindi namin bibilin yun ng hindi okay. At baka mas mataas pa yung makuha namin na specs na cellphone. Dahil kung may nagbebenta ng rush, di ba? Ganun naman pagka sa online. Yun lang for today's video na mga idol. So maraming salamat sa panonood at pagsama dito sa video na to. At sana patuloy niyo suportahan yung mga video ko. At syempre mag-comment kayo at pa-share na rin ng mga video ko. Tulong niyo na rin. Yun lang at ingat lahat and God bless.